Magandang araw mga kahabis! Ito ang buhay namin sa umaga ng pamilya Chimcham and Friends. Sa gabi kasi, kinukulong ko po sila para sa kanila na rin kaligtasan. Then sa umaga, isa-isa ko silang palalabasin para magpati o magpupo at magwiwi. Ayan, pinapalabas ko na ang pamilya Chimcham. Then si Tatay Cham ay nangangat-ngat ng kanilang laruan at yung iba ay nagtatakbuhan. Napakabihib nilang maghintay ng kanilang turn na palabasin. Ayan si Zoe. Ito na si Tatay Cham na una na magwiwi. At yun si Kakat ay nagwiwi na sa kabilang potty tray. Habang si Nanay Chim Chim ay naghihintay kung sinong matatapos at kung saan siya mapupupot mawiwiwi. Kasi kinukulit siya ng aming makulit na si Bochiko. Ayan, hinahabol-habol si Nanay Chim kaya hindi makawiwi. Ito naman si Tatay Chami, pabalik-balik yan sa potty tray kasi paunti-unti lang yan nagwiwiwi. At kahit kinukulit yan ni Bochiko, wala yang pake. Napakabait naman ni Katkat at talagang tinodo niya ang pagpiga ng kanyang wiwi sa potty tray. Ayan, hindi siya umalis hanggat hindi siya natapos magwiwi. Kahit kinukulit siya ni Bochiko. Ang laking tulong talaga sa akin na marunong sila mag-potty tray. Kasi kung hindi sila marunong, imaginein mo kung si Tatay Cham ay hindi marunong. Diyos ko, lahat ng parte ng bahay namin ay puro tulo ng kanyang wiwi. Maya-maya siya nagwiwiwi eh. Ayan, kinukulit ni Bochiko si Kakam. Pero hindi nagpatinag si Kakam <laughs> kasi napupupo na siya. Hindi niya pinapansin si Bochiko. Si Bochiko kasi ay two months old pa lang kaya malaro pa yung bata na yan. Sa wakas ay hindi natinag si Kakam. Napapupo na rin siya sa potty tray at nilalayasan na siya ni Bochiko. Pero may ugali si Kakam na pagtapos na siyang magpupo ay inaamoy niya yung kanyang pupo kaya kailangan din siyang bantayan at tawagin para hindi niya amuyin ang pupo at ayokong amuyin nila yung pupo nila. Balik na naman sa bardagulan ang aking mga bebep, nagbabardagulan sila pero hindi napapatinag ang gustong magpupo at magwiwi. Ayan, balik na naman si Tatay Cham sa potty tray kasi parang may balisawsaw tong batang ito at pabalik-balik sa kanyang potty tray, nakawiwiwit kawiwiwi. Walang pake si Tatay Cham kahit nagbabardagulan na yung kanyang mga katabi basta siya ay nagwiwiwi. Ay naghaharot si Bochiko sa kanyang ina. Si Bochiko kasi ang baby ng pamilya Chimcham. Nagdedede pa siya kay Nanay Bali kaya hinahabol niya si Nanay Bali pero walang pake si Nanay Bali kasi naiihi siya. <laughs> Ayan. Umihi pa rin si Nanay Bali sa potty tray. Kahit anong kilit ni Bochiko. Si Nanay Chim Chim nagle-labor na rin yan. Naghihintay lang ng kanyang turn. Kaya lakad ng lakad yan. Kala mo si Samuel Bilibit, si Nanay Chim Chim. Ang ambag ko lang talaga ay maghintay na matapos silang lahat bago ko linisin ang potty tray.
Ayan na, magwiwi na rin si Teddy sa kabila. Ayan, nagwiwi na siya. Then si Zoe ay dito nagwiwi sa kulay pink. Itong Zoe na to ay malanding Zoe yan. Inaangat niya talaga ang kanyang paa at ayaw niyang nababasa ang kanyang paa ng kanyang wiwi. Ganyan talaga magwiwi si Zoe. Ayan naman na si Tatay Cham. Babalik na naman sa kanyang potty tray. Ayan, wiwiwi naman siya. Paunti-unti ang wiwi ni Tatay Cham. Pabalik-balik yan si Tatay Cham sa potty tray. Ewan ko ba to sa batang ito, pabalik-balik. Then, wiwi din si Teddy. Naghintay lang siyang matapos si Tatay Cham. Sa totoo lang, hindi ko ma-imagine kung ano magiging itsura ng bahay namin kung hindi sila marunong mag-potty tray. Sa estilo ng pagwiwi ni Tatay Cham, na pa konti-konti at maya-maya, Diyos ko siguro ang panghi ng bahay namin. Bata pa lang talaga sila, tinuruan ko na talaga silang mag-potty tray. Pagtungtong nila ng dalawang buwan, ay tinuturuan ko na silang mag-potty tray. Katulad niyan, si Bochi ko ay tinuturuan na yan mag-potty tray. Binubuhat ko na yan sa potty tray kapag nakikita ko yang nag-aaligaga ng magpupupo or magwiwiwi. Kung sakali naman aksidenteng napapupo sila sa labas ng potty tray, ay nililinis ko talaga ng bonggang-bongga yung kanilang na pagpupuan na lugar. Sinisigurado kong walang bakas ng amoy ng ihi nila or pupo nila yung lugar na pinagpupuan nila. Kasi kung sakali mang may maiwan na amoy, babalikan at babalikan nila yung lugar na yun. Binabantayan ko talaga silang matapos silang lahat para isang linisan na lang. Katulad yan, si Tatay Cham yan, ganyang itsura na yan, ay magpupupo na yan. Hanggat hindi sila huminto maging maligalig, katulad niyan, patakbo-takbo, paikot-ikot, pabalik-balik, ibig sabihin, naiihi pa sila or napupupo pa. Kasi minsan, kahit nakaihi na yan o nakapupo pa, hindi pa sila tapos. Kaya kailangan hintayin mo sila talagang matapos para isang linisan na lang. Ayan, sa wakas, si Tatay Cham ay napupo na yan. Tignan mo, mamaya ya, mananahimik na silang lahat kasi tapos na silang magpupo. Magsisipaghintuan na yan kalalakad-kalalakad niyan. Kasi yun ang senyales na tapos na silang magpupo at magwiwi. Ayan na, tahimik na. <laughs>